Hello, yung bumili ako nito kanina. Kasi twelve in one herbal tea powder siya. Ito, Mira's Nature's Goodness. Hindi ko pa nabubuksan. Tapos, tiningnan ko siya kung F D A approved. Nakalagay dyan, ayan. Tapos, halal. Ang ganda ng ingredients list niya, oh. Turmeric, ginger, malunggay, banaba, sambong, bignay, lagundi, guyabano, black pepper, ch- chili pepper, raw sugar, and wild honey. Wala, masarap. Masarap. Tuloy sa kwarto ang pag-inom. Ang sarap. Lasang salabat. Tapos matamis. Kasi nga may raw sugar tsaka wild honey.